Yo, what's up guys? Luluto tayo ng sinigang. Meron tayong luya, sibuyas, mga bawang, kamatis, okra, syempre, kangkong. Wala tayong sitaw eh. Maaga pa ngayon eh. Time check is 6, magsi 6 a.m. Siyempre, first balatan muna natin
Daddy.
Ang sibuyas. Ano natin sibuyas?
Ganyan natin yung orange, nagpapaiyak eh. Wala, isa na ka na. Eh, sibuyas na. Kakatakot.
Siyempre, sibuyas naman. Okay na. Ayan. Lagyan na natin siya rito.
Hindi ka umiyak kag umiiyak.
Next naman natin, luya.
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 Ayan yung nakakain namin eh.
Kamatis.
Kamatis. Kamatis.
Yan na yan. Pag naiwa. Mahal ng kamatis ngayon eh. Kaya okay na yan. Siyempre, okra. Tiin lang natin sa gitna.
Ano? Sinigang.
Yan, tapos ano na tayo ng
Bye-bye.
Prepare na tayo. Next, ito na siya guys. Yan, nahiwa ko na. Ito na yung okra. Ay, syempre, ito naman yan. Kasama ko si Ate Sky. Yan na namin to.
Sa malapit eh. Tapos mantika.
Okay, Daddy.
Use oil to, guys.
Mantika at kawali. Pinapainit siya at ilalagay na. Ayun guys, nilagay na ang sibuyas. Nilagay. Na mo naman ako, Daddy. Ang bango! Bango! Sumalo yung ano, banguhan. Bango.
Sunod na rin natin ang
Ang luya. Luya. Sumabay na yung luya. Guys, lalagay na ang baboy. Baboy ba yan? Chicken. Nilagay na ang chicken. Ang daming chicken, guys. Mamaya pa yung chicken. Guys, lalagay na ang kamatis at hahaluin ulit. Haluin ulit. Hindi, ay, mamaya pa pala yan, guys. Nilagay ng ano yan? Paminta? Nilagyan ng paminta. Mabango ang sinigang. Ginagawa natin ang sinigang na masiwap. Malambot yung manok, Daddy. Binabad mo. Ha?
Hello, guys.
Binabad mo na yan.
Tansyameter lang, guys.
Daddy, binabad mo na yan. Okay. Di pa nilalagyan ng tubig. Wala pa naman. Ilalagyan na ang tubig. Ito pa tubig. <laughs>
Ng dalawang baso, guys.
Yes. Isa pang baso, isang kalahati, di ba, Daddy?
Para maraming sabaw.
Tatlo. Yes.
Tatlong baso, guys, para madaming sabaw. Tapos pakuluin lang natin yan, guys.
Yes.
Siyempre, lagyan natin ng Knorr chicken. Nasa yung chicken?
Ah, dyan, nandiyan. Kukunin lang, guys. Kasi lagay na, guys.
Knorr chicken.
Dalawa pa. So,
Hintayin natin kumulo mga 40 minutes.
yes, mga Iiyon na to na yan. Yan, sands. Yung puwet. Mararamdaman yan ni Daddy. Kasi medyo mabukot. Ayan, guys. Ilagay na ang magic sarap. Si Daddy. Maghahatid na siya.
Ito, guys. Ang sinigang. Sinigang na manok. Tara at kumain tayo ng sinigang.
Niluluto namin.
Pray muna tayo before you eat. Salamat po sa aming pagkain ngayon. Salamat sa mga blessings na aming natatanggap. Lagi niyo po kami bantayan, Lord. In Jesus' name, Amen.